Yan, good evening. Ang oras natin is ten twelve. Yan, pasok na naman kami sa baha. Yun. Ewan ko siguro baka yung labasan ng tubig sa amin siguro na may, nag- may buhaya yata nagharang doon. May buhaya? Oh, kaya yun, umakyat naman tubig, hindi makalabas. Laki-laki yata ng buhaya doon. Nakakatakot kapag ang buhaya pumasok sa bahay, yun lang. Patay. Ano nangyari dyan? So, taas naman yung tubig. Yan. Kaya, kawawa naman yung mga bahay, bahay-bahayan dito sa aming purok. Kaya tuwing umuulan na lang talaga. Tuwing umuulan lang talaga. Baha na kaagad. Ano nangyayari sa ating mundo? Yun. Dati hindi naman ganito. Yan. Yan oh. Pasok na sa bahay. Yun. Kaya yung yan. Pero sa taas na ano namin, kasi pahaba yung bahay namin, sa salas namin, hindi pa man. Ito, sa kwarto to ng anak ko. Ayan, sa bahay. Kaya wala na. Pasok na talaga yung tubig. Yun. Yun. Hmm, tali na. Yan, nako. Yan. Tingnan yung C R namin. Yan. Yan. Buk- Magbukas na ng ilaw. Ayun. <laughs> Yan o. Tingnan mo. Oh. Talagang tuwing umuulan, ganyan na talaga. Sabihin man natin na uh, tumaas yung dagat or high tide, pero dati hindi talaga ganito. Yan. Oh. So, talaga maganda to. So, ang masama nito, kung aakyat ito sa kwarto, yan o, mga isang dangkal na lang, ah, papasok na sa kwarto. Yan. So, wala naman problema, safety naman lahat. Yung kuryente namin, hindi naman. So, Hindi naman siya gaano ka ano. Um, okay. So, suggest lang po kayo kung anong ano, eh kayo dyan sa inyo. Bumabaha na ba? Anong magawa natin ito? Anong solusyon? Wala, di ba? Kasi yan na nga. Yan na nga. Alam nyo na yan. Alam nyo na yan. Alam nyo na yan. So, dito. Yan. So, hanggang dito na muna ang, ang video ko kasi uh, maliit naman lang itong ano. Pero sa labasan namin, talagang malalim na. Malalim na. So, ayan o. May umaakyat na na ano. Kaya tawag na, oh. Oh, oh, oh. Yan, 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 yan. Um, Yun. Yun, yun. Hello. Oh. Yeah. Mm. Ayun na. Okay. Thank you very much. Sana panoorin nyo at mag-suggest kayo po kung paano. Okay. Sige, bye-bye.